Ah! Let go, let go, let go, let go, let go, let go. What's up guys? Kumusta, kumusta, kumusta? So for today's chillaxing episode, papangalanan natin itong ating pinakaunang leopard gecko sa Schizopelma Philippines. Eto siya guys. Check natin siya. Ayan siya oh. Ha? Astig ng kanyang mga mata, ano? Pero gaya ng dati guys, eh, takedowns muna bago binyag. So meron tayo dito mga nymphs na medyo malalaki na rin na dubia. Nagatloaded na rin guys. Lalagyan natin ng calcium D three. Iyon. Shake shake lang natin yan para magmukha silang espasol. Parang yung kakilala mo dyan sa inyo na makapal mag-makeup. Joke lang. Dapat maubos niya para itong lahat ng to guys, ano? Bago kinibil yung pangalan niya. Ang dami nito, walong ano, walong dubia. Ito, maliit muna. Try natin guys. Hop, ayun na guys, oh. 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 Hop. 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 <laughs> Bata pa lang siya guys. Nag-aral pa lang mag-take down. Aba, aba, aba. Nagpupumilit na. Lumabas ah. Oh, next victim. Ilapit natin yung takedown niya. Ayun oh, di ba? Takedown. Sa mga hindi pa nakapag-takedown ng follow tsaka subscribe button dyan, i-takedown nyo na yung mga subscribe at follow button dyan. Hmm, ikatlo. Hmm, oops. Oops. <laughs> Muntik pag nakawala yung ano ah, dubia. May mga poop siya guys, kailangan natin linisan yan. Tapon ko muna baka akala niya dubia, kainin niya. So ito, hand feeding naman guys. Kuha tayo ng ipis dito. Kamayin ko na guys. Hand feeding para masanay ka. Sige na. Ay, ganda. Ganda ng takedown niya. Para tayo nagpapalaki ng dragon guys. How to train your gecko. Takedown. Oops. Aray ko, aray ko. Uy. <laughs> Hindi naman masakit guys. Nagulat lang ako. Nabigla lang ako. Malapit nang i-reveal yung pangalan mo. Tatlong dubia na lang naiiwan guys. Isa pa. Hindi kasama daliri ha. Oops. Ayun ang smooth. Good boy or good girl. Hindi ko pa alam gender niya. Dito, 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 dito. Dito. Ayun, nag-take down siya guys. Di ba, lakas yung kumain. Ito last na, para name reveal na tayo. Ah! Let go, let go, let go, let go, let go, let go. Tama na, tama na. <laughs> Gamit na ako ng tweezer guys. Hmm. Ayun. Pangwalong dubya guys, naubos niya lahat. Ang lakas yung kumain. I-reveal na natin yung pangalan mo. Dapat maganda yung position mo guys. Ay, position mo. So ang kanyang pangalan guys ay Yoshi. Siya si Yoshi. Yan guys, naisip ko yung pangalan niya guys. Yoshi. Meaning um, respectable. Parang gano'n nata. <laughs> Parang gano'n nata. Parang hindi pinag-isipan ah. <laughs> Basta siya si Yoshi. Diba? Naka-smile si Yoshi sa inyo guys. Oh.
Oh. What do you think guys sa pangalan niya? Goods ba yung Yoshi? Okay ba yung pangalan niyang Yoshi? Napaka-liksi niya, ano? Nangagat pa. Nang hindi naman sinasadya. Kasalanan ko din. Diyan ka muna at papalitan ko muna yung, yung bedding ng enclosure mo. Diyan ka na muna. Diyan, para lagi kang nakikita sa camera at baka ka, ano, mag-iskapo. Yun. Pagpag ko lang to. Ginagawa ni Yoshi. <laughs> Parang gutom pa eh, no? Siguro naamoy niya yung amoy ng dubya sa loob ng, ano, pinaglagyan ng mga dubya kanina, ano? Para yun guys, parami na ng parami yung mga alaga natin, ano? Buhay na ulit ang Schizopelma community. Come on, Yoshi. Stay there, Yoshi. Diyan ka na nga. Diyan. Good, good boy, girl. Hindi ko pa alam gender niya eh. Kaya good boy, girl. Tapos yung kanyang water dish na malaki pa rin. Pero goods naman. Stay there, Yoshi. Stay there, Yoshi. Papakiramdaman ko lang tong kanyang wet hide kung enough pa yung moisture level niya. Parang kulang na. Yung sphagnum moss natin na yung moss natin eh, parang nagda-dry out na. Kuha tayo ng pangbasa. Hmm, guys, pagpasok na dito yung mga water droplets din, no, na pwede niyang dila-dilaan. Kailangan ng ano, ng wet hide ng mga gecko para sa kanilang pagsished. Kasi nagpapalit sila ng balat guys kapag lumalaki na sila. Pag level up. Ito ay pinapa-level up natin to ng si Yoshi. Yoshimitsu. Pero hindi ko si Yoshimitsu, ikaw lang si Yoshi. Uishi, Yoshi. <laughs> Stig. Sanay na sanay siya ma-handle guys, oh. Sanay na sanay na ma-handle. <laughs> So ayun guys, maraming salamat sa panonood ng episode na ito. <laughs> Maraming salamat guys at chill lang tayo lagi dito sa Schizopelma Philippines. Merry Christmas sa inyo guys.